Hello po. Magandang hapon po. So good day sa inyo mga ropa. So for today's video nga eh, magpapagupit tayo ng buhok mga ropa. At tingnan nyo naman, puta mukha naman pugod ng ibon to mga ropa. Pero syempre may twist mga ropa. Magpapagupit tayo pero magtatagalog lang tayo mga ropa.
Baliw ka yata eh.
Hindi tayo gagamit ng Korean language mga ropa. Sa tingin nyo kaya mga ropa, magkakaintindihan kami o maintindihan niya ako tagalog na gamitin ko?
Baliw ka yata eh.
Sana. Kasi magpapapakita lang ako ng picture ko anong gupit ang gagawin sa akin mga ropa. So tara, hanap tayo ng parlor. Ay. Ayan mga ropa. Ito nga yung parlor na nakita ko. Ayan, pasok tayo. Tatagalog lang tayo mga ropa.
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
Hello po. Magandang hapon po.
Okay.
Papagupit. Wait natin. Video.
여기 앉으세요.
Ay, yung video.
이게 왜?
Sa akin, sa gallery ko. Video ko.
사진을 왜 찍어요?
Video.
아, 이따가 보면 되지. 그 사진 왜 꺼요?
Ay.
지금 안 돼요, 촬영.
At yun mga ropa, tapos na tayo nagupitan. Sadly mga ropa, hindi siya pumayag na magpa-video kanina. <laughs> Pero kahit pa paano, nagkaintindihan naman kami. <laughs> Kahit Tagalog lang yung ginamit ko. Pero ang hirap pala talaga pag hindi ka nagkakaintindihan. Talaga nagpretend talaga ako na hindi ako marunong mag-Korean mga ropa. Ang hirap pala talaga pagka ganun. <laughs> Natatawa na nga lang din ako kasi parang gusto ko na rin mag-Korean. Pero siyempre talagang pinanindigan ko na na hindi ako marunong mag-Korean. Pero hindi rin naman ako ganun kagaling talaga mag-Korean mga ropa. Kumbaga eh, sinubukan ko lang talaga kung magkakaintindihan kami. Kung Tagalog lang talaga gagamitin ko. Ayun na nga, di nga siya pumayag na magpa-video kanina. <laughs> Tinatapik niya pa nga yung kamay ko. Tapos kunyari, hindi ko din niya sabi niya. Sabi ko, parang nag-sign language na nga lang ako eh. Pati ngayon ano, pati yung gupit na gagawin sa akin.
Tapos, siyempre ginawa ko na kinuha ko na isang cellphone ko. Tapos, pinakita ko yung picture ko dati nung mga dating gupit ko na ginagawa sa akin. Pero okay naman siya mga ropa. Nagmukha naman akong tao.
Oo, tol. Pogi tayo.
Di ba? <laughs> May maayos naman ang gupit niya mga ropa, no? So yun, mga ropa. Sayang talaga di siya nagpa-video. Kasi medyo mahaba din yung usapan namin. Kahit di kami nagkakaintindihan, natutuwa nga ako na natatawa talaga ako kasi para pinipilit niya ako intindihin. Pero talaga ang hirap din talaga. <laughs> Pero siya naiintindihan ko siya. Pero ako di niya ako maintindihan. <laughs> Parang ganun. Parang binapatukan na nga niya ako. Sa akin, ano eh, mag-aaral ka mag-Korean. <laughs> Tapos ang ginagawa ko lang, yes, yes. Tapos, ganito lang ako ng ganito, okay. Tapos, napansin ko kasi medyo makapal yung ano, yung gilid ng patilya. Tapos, ang hirap i-explain sa kanya kung paano sasabihin sa ano. Kasi nga, di ba, nagpe-pretend niya ako na hindi ako magkaroon ng mag-Korean, hindi ako marunong mag-Korean. Ang ginagawa ko, pag sabi ko makapal pa yung gilid, sabi ko makapal pa ganito. Ginaganon ko na lang yung ano ko, yung daliri, sabi ko makapal. Sabi ko ganun. Tapos sabi niya, ano, <laughs> sabi niya, okay, okay. <laughs> Ang hirap pala ganun pagka... Ako nga, di rin talaga ako magaling mag-Korean. Di talaga. Promise yan mga ropa. Kahit pagka 10 taon na ako dito sa Korea, hindi ako ganun hindi ako ganun kagaling. Kasi nga, di rin ako mahilig manood ng mga Korean drama. Kasi ang laking bagay talaga yung mga ropa. Mabilis ka rin makakaintindi, o matututo mag-Korean pagka mahilig ka manood ng mga Korean drama. Sayang talaga, hindi ko na-videoan mga ropa. At saka parang, actually, ano naman eh, lagi namang ganun. Alam ko naman talaga mangyayari, hindi siya papayag. Sumubok lang din talaga ako kasi dati nga, nag-video rin ako dati. Nung kung napapanood yung mga dating video ko. Dati nag-video na ako dati. Kaso hindi rin pumayag talaga. Dati nga, sama talaga ng gupit sa akin mga ropa. Ito nga ito, medyo okay-okay na kahit na paano. Medyo naayos naman yung gupit sa akin. Sabi ko nga, trim-trim lang eh. Siyempre, ang hirap i-explain ng Tagalog sa kanya. Sabi ko, kunin ko yung cellphone ko isa. Para makita kasi pagka hindi niya ako maintindihan, ako rin ang kawawa eh. <laughs> Siyempre, papangit yung gupit sa akin. Kaya parang sobrang hirap ko na rin ipaliwanag. Kinuha ko lang isang cellphone ko, tapos pinakita ko yung picture ko. Sabi ko, ito yung gupit ko, yung side, ganito lang kakapal. Sabi ko ganun. Tapos pumayag naman din siya. <laughs> Oo, pumayag siya. Sabi niya, okay, okay. Sabi niya, okay, okay na nga lang nagiging usapan namin.
<laughs> Ganun pala kahirap, grabe. Yung miski isang salita, di talaga ako nagbanggit ng Korean. As in Tagalog lang talaga mga ropa. Pati ngayon pagpatay sa akin ng cellphone eh. Makakita yun, di ba nag-sign language lang ako. <laughs> So susunod, tatry ko talaga gawa ng ano talaga, yung as in bibidyohan ko siya. Bibidyo ko habang ginugupitan. Nag-try din ako kanina, nag-try ako na nasabi ko, pwede ba talaga baka to kahit yung pag ano lang, yung pag-shampoo lang sa akin ng buhok. Kasi dito talaga, ano, sinashampoo talaga ang buhok after ng gupit mga ropa. Ayun oh, ang liwanag oh. Parang dilim kanina eh. Parang naman ako si ano na ito. Disente-disente na naman yung pag-iitsura ko mga ropa kahit hindi disenteng tao. <laughs> Ay, ay, ay. So after nga na ito mga ropa eh, ano, mag-grocery naman ako. Meron na ba tayong ano, 8 minutes mga ropa? Tawang-tawa sa akin kasi hindi talaga ako makaintindi ng sinasabi niya. Hindi ko talaga siya maintindihan. Ang hirap mag-pretend ng di marunong ano, mag-Korean mga ropa. Ang hirap mag-pretend. Pero hindi nga ako <laughs> kagaling talaga. Kahit naman di ako mag-pretend eh. Talaga hirap din talaga ako mag-Korean mga ropa. Sayang. Sayang di siya na-videoan mga ropa. So nasa malapit na lang sa tulay. Doon na banda yung, ano, yung grocery store mga ropa. So yun, hanggang dito na nga lang ang video natin mga ropa. So sa mga bago nga sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga ropa. Pindutin niyo rin yung bell button or yung all para ma-notify kayo sa mga video ilalabas yung mga ropa. So sa mga kapwa ko OFW dyan, ingat kayo palagi. Stay safe. God bless. Bye-bye mga ropa.